Ang acacia. Ayan, acacia tree. Ayan. Hmm, daming mga sanga-sanga.
Mama yan oh.
Malilim na po na naman uli.
Kakao. Kakao. Five mamang kakao oh.
Hmm, kakao. Tingnan, video natin si kakao. Ang lalaki ng bunga ni kakao. Ayan. Kakao. Ang laki ng bunga. May mga bulaklak pa, oh. Ayan. Uh, puno ng acacia.
Ay, mama.
Acacia tree. Ayan.
Hello, bye. Hindi ko na ilagay yung
Ba't bababa ka, Hailey? Sila pag nagdaos-dos ka dyan.
Wala kong si ano, si Maricel.
Yan.
Ayan, ayan, ayan.